Bala po, kumusta na po kayong lahat? Yan, ang episode na ito ano po? Uh, mag-update ko po kayo sa ating mga ornamental plant po. Oh, tapos medyo linisan natin itong iba at medyo malalago na po ba? Yan, oh, ito na po yung ating mga ornamental plant. Magaganda na rin po, kaso nga madamo, madamo na. Oh. Yan, atin pong lilinisan na. Oh, ito po yung sabi ko sa inyong kamantigi. Yan, nagbulaklaka na po sa gilid ng kubo. Ari, ay sa umaga lang po pala ito na ano. Kanina umaga ang ganda niyan ay. Oh. Vietnam rose na yan. Yan, yan po. Oh. Mm. Tapos ito ay yung puti ang dahon. Maganda rin siya. Ito pa po ang nagpadagdag ng atensyon sa ating kubo. Ito yung regalo sa atin ni Utol. Yan, oh. Utol Bunso at saka ni Kalayas. Yan, ay dari po ang ating tatabsan na rin kaunting ari. Dadamuhan po natin. Pila na baliling layo-layo. Kung ikaw baliling ang makita, puso ko sa iyo'y nalulumbay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Kung ikaw baliling ang mawala, na, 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 anong ganda.
Ito po ay nakapagpabuhay ako ng ito, senya. Kulay pink po ito. Buti po naman at tayo nakapagpabuhay niyan. Mm-hmm. Yan. Ito po, dilang butiki ang tawag dito. Mm. Dilang butiki. Mm, ari ay yung marigold. Daming bulaklak oh. Trabaho din po yung magganay ganar eh. Mm-hmm. Mm. Libangan, tayo po na may libang sa ganito. Mm. Yung ibang may mga trabahong ano po, Sabado, ah, pag yung wala lang pasok. Every Sunday, nagaganito siguro, ano po. Yan, shout out po sa mga mahihilig eh, sa halaman. Mm, ari po na may di nila, mm, konting garden. Yan, ang bilis kumapal nga na rin. Dapat pala ito umaga iba-vlog para buhay na buhay po ba yung mga bulaklak. Ano? Kanina hong umaga yan ay ano, buhay na buhay. Kaya iba-vlog ko pala mamaya. Mabango din pala ito, kamantigi na ito.
Yan po yung ating kamantigi. Ito po yung mga halaman natin. Update ko po naman kayo dun sa ating ano, yung sunflower po. Yung po nasa gilid ay napaknit na ng bagyo. Oho. Meron po naman tayo na buhay. Oho, yan. Swerte din ito. Mm. Sunflower. Mm. Para pong magbubuskad na. Mm. Yan, oh. Nagbabanta na yung kanyang, parang bulaklak na po yan, ano. Yun, ang mantak, oh. May ano, may uod. Oh, nakatakas na. Tanggalin na ho natin. Ari ho yung sunflower natin. Ito po yung nagkaigi ay. Mm, nilalanggam. Laki din po pala ng puno ng gayan. Mm. Ilan yun? Isa. Dalawa. Tapos ito, yung ikatatlo. Tapos ito pong isa, namatay na. Siguro wala na itong pag-asa. Mm. Sunflower din po ari. Yan po yung ating sunflower. Mukhang sisibol na nga po. Oh. Yan, ang ganda na rin. Yan, update po ari din eh. Po naman, puro hardin din po ito. Yan, oh. Hindi lang gaanong pansin yan. Oh. Kamantigi, wala pa po silang bulaklak. Ay kamantigi. Tapos inilagyan natin dito ng, anong tawag po ba dito? Ah, may sunflower din dito, oh. Hindi ko alam kung anong tawag din sa anong ari. Ayan, oh. Ito, ito, oh. Yan, lagay din po natin yan diyan. Oh, ito yung Rosas de Alas Gis. Lalaki ng katawan ng kamantigi natin, ah. Yan, ito, magbubulaklak na itong isa, oh. Tapos meron din po tayo dito. Yan, oh. Gabi-gabi. Lilinisan po natin yung gilid. Oh, yan.
Pagka po ang halaman ay naparami rin ang ano, yung nagsama-sama ng gayan, hindi na rin ho maganda pagka hindi naka-alternate. Oh. Parang nagiging damo na rin po pag hindi naka-arrange pala. Mm. Pero pag bumulaklak po naman yan, makikita yan. Mm. Kasi gawa ko po yung mga ibang pananim natin, pagka ako'y humingi, inilalagay ko po ba agad, gawin ko agad na ilagay sa ganyang taniman. Kahit siya magsama-sama po ba. Gawa ko ng minsan, pag yung tayo ay kumbaga nakahingi, at inilagay lang natin sa isang tabi, sasabihin natin bukas na itatanim. Ay lalo hindi napapatanim. Oh, pag ako ho, awang ko sa inyo kung pag sinabi niyo itatanim niyo yung mapapatanim, yun ho ang karaniwang naaano ay, yung pagka yung hiningi natin, gusto ko rektahan sa lupa. Yun oh, katulad nito, meron pa nga pala dyan oh. Kagaya ho kung matatandaan niyo yung luya na binili natin yan, andyan pala oh. At gawa ho ng kung yun ay minsan ay malingat ko ba, ay hindi na rin na ano, hindi na rin napapatanim. Na ay pala yung mga luya oh. Yung hawa, yung malalaking luya oh. Yan, nabuhay na oh. Diyan pala napatugsok yun. Mm, ari po yung harap ng ating kubo. Meron pa dyan ibang sisibol. Mm. Mm. May mga luya po sa ilalim oh. Yung pala yung galing sa palengke natin. Mm. Yan, yung pong malalaking luya ba? Ito, ito yan, yung Hawaii. Mm. Kung tandaan nyo po. Tapos, nasan pa ba? Mm, ang dami nakatago natin yan, oh. Yung luya po natin, Hawaii, yan, oh. Dito pala yung napalagay. Mm. Luya.
Mm. May bawang pa. Bawang. Bagong lagay. Papasibulin, no? Bagong lagay. Yung talong, talong siguro to. Talong nga, oh. Ano siya ng talong eh. Yan, oh. Ano ho ng talong. Yan, ganyan po tayo pagka ano. Once na humingi tayo ng pananim or bumili, gusto ko rekta agad sa lupa. Oh, kumbaga, kahit medyo hapon na, ilalagay ko na ho agad siya. Gawa ho ng, yun nga ho ang sabi ko sa inyo. Minsan pa sabi ng ibang matatanda na ang buto daw pag sinilid sa bulsa, hindi daw ho nagkakaigi. Sabi, bakit po? Sabi, abay, di ho, nasa bulsa. Kaya ho, mas tumanim na rin sa isip ko na pag kayo may buto at may pagkakataon na itanim agad, eh, tanim po agad ang gawa ko. Kahit po hindi preparation yung, siyempre tayo humisay ng hihingi, hindi nakaprepare yung ating pagtatamnan. Kumbaga, rekta agad sa lupa. Kung hindi man nakaprepare, kumbaga isisingit ko sa gilid ng mga ornamental plant para hindi malimutan. Oh, yan, ganyan po. Mm. Ito, sibuyas na ano po naman ito. Sibuyas na, yun, sibuyas nating bilog. Hindi yung spring onion ito. Papabungahin ko yan. Papalalamanin. Bala yan po, yan po ang update sa ating ornamental plant dyan sa harap ng kubo. Oho. Tapos ito pa po yung iba. Ayun, ingat po ang lahat. Happy happy laan po. Bye.